Eto, question naman from uh, uh, Walter uh, Fortuna. Lahat ba, attorney, idadaan muna sa barangay and obtain certificate to file action uh, first? Can you file a case without going to barangay? Ayan. Ayan ho, ito, ang dami ho nagtatanong ho nito ha, tungkol ho sa ating uh, katarungang pambarangay law. So ayan ho, syempre ho, meron ho tayong uh, katar- katarungang pambarangay law. At ayan ho, syempre nagtatanong din ho, ano ho ba yung mga kaso na pwede nating idaan sa barangay? Ano yung mga kasong pwede ho nating uh, i-file na ho direkta sa korte? So ayan ho, no. So yung katarungang pambarangay ho natin ay uh, katarungang pambarangay law, ayan ho, naglalayon ho yan na syempre ho, no, masettle ho muna yung ating uh, mga suliranin. Ayan, amicable settlement nga ho, no. Tinatawag natin, amicable settlement. At yung mga dispute ho natin na hindi na ho, uh, masettle ho muna dito sa barangay level, na hindi ho muna kinakailangan dumaan sa korte. So syempre ho, meron din ho tayong uh, mga dispute nga ho, no, mga hindi uh, pagkakasunduan. Ayan ho, no, kahit sabihin ho nating civil o criminal case na maaari ho munang idaan ho sa barangay at doon ho natin na uh, isettle nga ho, no, at para hindi na ho tayo uh, uh, mag-file ho ng mga kaso sa korte. So halos lahat ho ng ating mga civil disputes, ayan ho, civil disputes, at uh, kahit nga ho yung mga criminal offenses ay maaari hong idaan sa barangay. Maliban na lamang ho yung kung yung criminal offense ho, no, yung kaso, ay ito ho ay uh, punishable by uh, imprisonment not um, exceeding one year. Uh, kung may kulong ho yung kasong kriminal na inyong uh, gustong uh, uh, ilapit sa barangay, na ito ho ay uh, may uh, yun nga, may parusang pagkakakulong na higit sa uh, isang taon, o di kaya naman ho ay uh, meron hong multa na nag-exceed ho sa limang libong piso, five thousand pesos, ay ayan ho, hindi na ho sakop yan ng uh, ating uh, katarungang pambarangay law. At uh, syempre, ito ho yung pinakamahalaga. Kailangan ho yung uh, dalawang uh, partido nga ho, yung uh, idinedemanda at nagdedemanda ay nakatira ho sa isang uh, syudad o munisipalidad. So dapat ho, nakatira ho kayo sa uh, parehong uh, city or municipality para ho syempre madala nyo ho sa barangay yung uh, inyong, uh, inyong mga suliranin.
So ano ho yung mga hindi uh, kasama, no? Hindi kasama ho doon sa ating mga katarungang pambarangay law. Ibig sabihin ito ho, maaari nyo ho nga i-file direkta sa korte na hindi nyo na ho kailangan na dumaan ho sa barangay level. So una ho, kung isa sa mga partido ay syempre yung uh, government nga ho, gobyerno ho natin, or uh, any of its uh, political uh, subdivisions, ayan ho, no? Hindi nyo na ho kailangan dumaan sa barangay. Kung ang uh, inireklamo nyo ho ay uh, ahensya ng pamahalaan, o di kaya yung uh, ating uh, gobyerno, o di kaya yung uh, local government unit, ayan ho, hindi nyo ho pwedeng, uh, hindi ho kayo uh, kailangan dumaan sa barangay. At uh, pangalawa, kung ang uh, inireklamo nyo ho ay uh, isang uh, public officer, and ho, public officer or uh, isang empleyado nga ho, at uh, syempre ho, yung uh, dispute nyo ho ay uh, related ho doon sa kanyang uh, performance ho ng kanyang uh, trabaho bilang isang public officer o isang uh, kawani ng gobyerno. Ayan ho. Pangatlo, yung uh, sinabi ho natin kanina, uh, yung uh, offenses ho ay uh, punishable ho by uh, imprisonment of uh, more than one year or a fine of uh, more than five thousand pesos. Ayan ho, hindi nyo na ho iyan na uh, kailangan na uh, idaan sa barangay. So marami ho yan, syempre yung talagang mga grave offense ho na tinatawag ho natin, no? Na talagang ang, uh, ang uh, parusa ho ay uh, uh, habang buhay na pagkakabilanggo. Ayan ho, kanya uh, murder, homicide. Ayan ho, hindi na ho pwedeng, hindi na ho kailangan idaan yan sa barangay. O di kaya ho rape, ayan, hindi ho niya rin ho kailangan idaan yan sa barangay. So yung mga talagang mga grave at mga seryoso mga krimen ho natin, ay uh, hindi na ho kailangan uh, idaan sa barangay. Maaari nyo ho yan na uh, i-file directly sa uh, piskalya nga ho, no, para ho uh, magtuloy-tuloy na ho yung uh, kaso. Kasali din ho sa mga exemption ho, yung mga offenses ho na kung saan wala hong private pro, uh, private uh, party ang uh, nadamay. Ano ho halimbawa ho dyan? Siyempre yung mga jaywalking, ayan, traffic violations. Ayan ho, hindi na ho kailangan iba, ipabarangay pa ho kayo, hindi na ho kailangan yan. Panglima ho, yung uh, kung ang yung uh, dispute ho, no, hindi pagkakasundo ay uh, uh, nag-i-involve ho sa real properties. Ayan ho, sa lupain, ayan, lupain ho, na kung saan ay ito ho ay uh, situated sa magkaibang uh, syudad o, o munisipyo. So ibig sabihin ho, hindi ho sa, hindi ho sa iisang uh, barangay. Yung property ho ay uh, yun nga ho, magkaiba ho ng uh, uh, kinalalagyan. Maliban na lamang ho kung mapagkasunduan ninyong uh, parehong partido na yung, uh, yung uh, inyong dispute nga ho ay uh, dalhin ho sa barangay.
At uh, syempre nga ho, yung mga dispute nga ho, no, na talagang uh, hindi ho uh, nasa isang syudad o uh, munisipyo yung uh, pareho nagdedemanda. Maliban na lamang ho kung yung uh, syudad o munisipyo ay uh, magkatabi nga ho, no, adjoining, at uh, syempre ho, uh, pumayag ho yung parehong partido na talaga naman ho ay uh, dalhin na ho sa isang uh, bar- sa barangay nga ho yung kanilang uh, hindi pagkakasunduan. At uh, panghuli ho, syempre yung mga iba pa hong uh, mga kaso uh, ng mga dispute nga ho, no, na maaaring uh, sabihin ho ng uh, presidente ho ng uh, Pilipinas. So mahalaga ho ito kasi yung mga kaso ho na kailangan nyo dalhin muna sa barangay, uh, maliban na lamang ho dun sa mga nabanggit natin, kailangan nyo ho syempre nga magkaroon ng certificate to file action. So katunayan ho na itong uh, dispute na ito, hindi, uh, hindi ho pagkakasundo, ay uh, dumaan ho sa barangay. At yung certificate to file action ay syempre ho dadalhin nyo ho yan uh, sa korte para ho talagang uh, maging uh, makapagreklamo na ho kayo, no? Para ho talaga matuloy na ito sa uh, isang uh, full-blown na kaso sa ating mga korte. Ngayon, ano naman ho mangyayari kung uh, yung uh, mga kaso naman ho na hindi ho uh, kailangan idaan sa barangay ay dinaan ho sa barangay at kayo ho ay uh, nagkasundo? Siyempre ho, hindi ho ito binding. Hindi ho ito binding, no? At dahil nga ho siyempre uh, hindi ho ito, uh, wala ho itong force and uh, effect ng isang court judgment. Kasi nga ho, dapat uh, hindi ho, hindi ho ito uh, saklaw ng barangay. At dapat ho ay uh, ito ho ay uh, dumaan ho talaga sa korte. So maituturing lamang ho itong mga private contracts. Ayan ho. At uh, hindi ho ito maaaring execute ng uh, lupon o ng korte. Halimbawa nga ho, sabihin nyo ho ay uh, rape nga ho yung kaso at uh, isinettle nyo sa barangay, ay hindi ho maaari yun. Kasi nga ho, syempre ang rape ho, maaari ho nga uh, higit ho, higit isang taon ho yung uh, maaring uh, maging uh, pagkakakulong ho dyan. Sa mga ibang kaso nga ho, habang buhay na pagkakakulong, di ba? O di kaya ho, reclusion perpetua, et cetera. Depende ho dun sa gravity nga ho nung ginawa, no? At ayan ho, definitely hindi ho yan na dumadaan sa barangay. At yun ho, kung uh, inyo ho yan uh, isa-settle ho, uh, sasabihin lamang ho niyan ay uh, hindi ho yan uh, binding nga ho at uh, isa lamang ho itong private contract na hindi ho maaaring uh, i-execute o i-enforce nung uh, lupon at lalo na ho ng korte. Kaya ho, ayan ho, alamin ho natin kung ano yung mga kaso na talagang uh, dadaan ho sa barangay at uh, kailangan nyo ho ng certificate to file action at kailangan nyo ho magkasundo muna sa barangay. Subukan nyo ho magkasundo. At syempre ho, yung mga, uh, yung mga uh, instances naman ho kanina na sinabi ho natin na hindi na ho kailangan dumaan sa barangay, ayan ho, maaari nyo na ho yan i-file uh, direkta sa ating mga korte.